Tatago kita. Dito.
Uy! Isang mukha lang ang gusto ko makita. At pag hindi ko nakita ang mukha na yan, dito na kayo mamamatay. Dito na rin kayo lilibing.
Mike, huwag ka naman dito manggulo. Irespeto mo naman ang mga pag-aari ko.
Kung saan ako nakatungtong, yon ang pag-aari ko. At yung pag-aari ko, pinakikialaman ninyo.
Gatdula! Ayusin natin itong kwarto! Bilisan mo! Uy!
Bakit? Anong problema?
Naku, Gatdula, may kasalanan ako sa iyo eh. Pero hindi ko sinasadya.
Ano nga yun?
Dumating si Ilaw.
Ha?
Hmm?
Tahanan.
Naikwento na sa akin ni Lucas. Nakasagupa mo pala sina Speed. Sabi ko na nga ba eh, hindi mo dapat pagkatiwalaan ang mga lalaking yon.
Kanya-kanyang panahon lang ang paghihiganti. Nag-abot na kami ng mga bata ni Mike. Matindi ang galit. Nakita ko sa mga kilos at galaw nila. Ngayon, ang sabihin mo sa akin, bakit nandito ka? Di ba dapat nasa eskwelahan ka ng ganitong oras?
Simula sa araw na to, tapos na ako sa eskwelahan na yon. Hindi na ako papasok muli. Expelled na ako. Gigi, alam na nila kung anong trabaho ko.
Ah, huwag mo silang tindihin. Maraming eskwelahan dyan. Lumipat ka sa iba. Ang tandaan mo, hindi na ako papayag na mapunta ka pa sa Mike na yon. Gagawa ako ng paraan para hindi mangyari yon.
Excuse me. Lalabas muna ako at bibili ako ng merienda natin. At bahala ka na kung papayag ka sa mga gusto nitong si JJ.
Gigi.
JJ nga eh.
Kailangan malaman ko ang dahilan kung bakit di mo ko pinapayagang makipagkita muli kay Mike. Sabihin mo sa akin ng diretsahan.
Oops, di pa tayo kasal eh. Mahirap yan. Gusto mo coffee? Huh?
<laughs> Ganyan ka ba talaga? You're brushing your teeth while drinking coffee?
<laughs> Sometimes only. Okay yan.
<laughs>
Dito pare, bilis! Tula! Si Mike!
Tatago kita! Dito! Uy! Isang mukha lang ang gusto ko makita. At pag hindi ko nakita ang mukha na yan, dito na kayo mamamatay. Dito na rin kayo lilibing.
Mike, huwag ka naman dito manggulo. Irespeto mo naman ang mga pag-aari ko.
Kung saan ako nakatungtong, yon ang pag-aari ko. At yung pag-aari ko, pinakikialaman ninyo.
Pag-aari. Yung tinutungtungan mong lupa, yan lang ang pwede mong maging pag-aari. Pero si Varga,
Matagal ko nang nabili si Varga. Matagal ko na siyang bayad.
nabili? Ano yung for sale? Hindi mo nabili si Varga. Nakasanla lang siya sa'yo. At handa akong tubusin siya. Kahit tubusin ko ng dugo ko.